Ini iniwanan si Duran ng mga player niya pagkatapos ng laro eh.
Tapos wala si Caballero, pakita mo kay Caballero yung bukas. Ah, pre, oh.
Pumunta yun, ano ka?
Nakita ko si Duran na lang natitira doon sa kabilang bench eh.
Maya-maya, tingnan mo. Magaling yun, kabisado niya na to.
Bisan.
Pumunta yun pagkatapos na nung ano, share-share. Darating ngayon siya, meron na kompleto na.
Parang ngayon mo na kami kunan, mamaya tisoy na naman, anak ng teting.
Ano?
Sasabihin naman ng misis ko eh.
Popost natin ulit yan. Ah. oh, ayan ah.
Si Manager Warren.
Tisoy agad ah.
Tawagan kita, hindi mo masagot.
Wala, wala ako dyan. Yung cellphone ko gamit, gamit ni Magir.
Next!
May sumagot, di mo
Maaga ka ba alis bukas?
Siyempre, di natin kakalimutan si ano.
Oo, oh, 6.30 pare. ah.
Six man.
Bawal na kasi mangot yun.
Six man.
Sama mo si ano, si Oting mo.
6.30 rin, kailangan sa bahay ka na.
Kasi mga dalawang speaker yung dadalhin natin eh.
Sabay lang kami. Kami nila, ano, sabay-sabay
So, ano pa ba yun? Asan na si Ruel?
Aga ako na bukas.
Parang hindi mo ako pinicturean, brad ah.
Hindi, video to. Video, video.
So,
Sino, sino?
Pakasal Pakasal nila sa Pangasinan.
Bakit? Pre, dadalhin ko rin naman ito bukas eh.
ah,
Pwede kami mag-champion eh. Di susuot ko rin itong champion. Oo.
Parang may ganyan ako. Asan na ba yun?
Tayo.
Kayo ang ano eh. Tama ba? Ibigay mo na sa amin bukas para maiba naman.
Ay, hindi, huwag dito sa harapan nila.
Oo.
Saka sa hirap ng panahon, di ba? Alam mo naman.
Hindi pwedeng ako na lang magdala. First game kami.
Pare, pare. Si ano? Meron ka na?
Meron ako.
No.
Ayaw mo?
Okay, ano?
Hindi pwede kami magdala mag isa-isang medal lang para sabihin ko champion din kami. First game eh.
Oo, oh, PBA tayo.
Magman tayo sa gate.
Tulog ka na dyan. Para pag uwi ko, tulog ka na.
Ang suggestion ko, Ah, kuha na lang siguro, pakinggan nyo lang yung suggestion ko kasi instead of doon sa gate, di ba may plano tayo na sampu ang attendance.
Wala na sisita.
Ah, honest to goodness na lang. Halimbawa, may dala akong tatlo. Hindi, 30 ang obligasyon ko sa grupo.
Mm.
Total para naman sa pondo natin. Eh.
Maglagay na lang tayo ng ano doon, ng notebook.
Box.
Di, basta ako mismo.
Hindi, kahit
Kasi hindi natin masikaso nung time na yan.
Oo.
Pero ako sinabi ko nga, ito ang kasama ko, ito ang pumunta.
Yung box ng system,
Mm.
Di, tatlo kami. Meron akong atraso sa asosasyon natin na good for three, 10 pesos each.
Si Peds na lang, bahala doon.
Kaysa, kaysa may mag magmaman doon sa ano.
First
Kung may pumasok, hindi ko naman kinakain yung kanin.
Na maano, yung nga, yung sa outsider, ang importante ngayon. Kasi, siyempre, tayo.
Siyempre, mga taga doon yan.
Nga eh, taga doon yan eh. Yun ang ano natin, kailangan ma-handle
Hindi, doon sila sa labas, ganun sila doon.
Yun nga, kung ma
Pero okay lang, papasukin mo lang.
Ano?
Pero palagay ko naman, ang importante doon bukas,
Wala natin yung kakulangan sa grupo ng KB katulad nung plano natin na kumuha ng ang tawag doon yung Timer.
Timer. Timer.
Jack, ah, yung timer, na nagkakalaga ng 24,000 ba yun?
Shot lang. Timer. Mm.
Ah, 25,000 na anong anong tawag yun sa saplat?
Digi- digital timer.
Ah,
Timer yun.
Basta digital time.
Digital timer yun.
Timer.
Yun ang wish
Yun ang goal natin.
Yung shot lang kasi sa ano yun eh.
Yun ang pag-uusapan natin.
sa timer.
Pag may kandidato na yun ang pag-uusapan natin na wish ng KBA.
Oo.
Sana mag-share man lang yung ating ngayon.
mangyari. Sana merong, merong isang may puso na makapag...
Pero ako, ah, Pagdating ko rin sa remarks ko, sa una, unang-una, ano pasalamat yung tulungan ng grupo.
Madali- madali pa sabi yun. Sana maganda nga yung mic Ah.
Ah, ikwento ko ngayon yung naranasan ko may nagtatanong na meron bang taong nasa likuran ng papaligan ito. Kundi ikwento natin.
Ah.
Wala po, sarili kong ah, pera ito ng mga naglalaro para lang sa iyo.
Ayun. Sana mga bulsa.
Naisipan namin ito. So, gano'n lang. So, hindi ito closing, kundi
Pati sa uniform.
Umpisa pa.
tuwing matatapos, yun pa lang ang umpisa namin.
Oo.
Ganun lang.
So,
Bahala na tayo doon sa kanila.
Hindi naman po kami nanghihingi sa inyo kung may kung, eh, kung magbibigay po kayo.
Bukas yung
Huwag mong sasabihin yung ganun pre na hindi, hindi naman po kami. Kasi baka mamaya,
Ako sasabihin ko,
Oy, basta maganda yung tandem niyo bukas.
Pangit na yung-
Pwede ikaw taga Kantyaw, ikaw naman taga...
Seryoso.
Ah, pareho ko naman ganyan.
Oo.
Pusa magbibigay.
Records tayo. Ako si Jose.
Di habang pumapasok yung iba, ikwento nyo na.
Uy, sino ay si Wally?
Oh, Kaya, halimbawa, may papasok.
Records tayo. Ako si Jose. Ang layo eh.
Ba't ayaw mo kay Wally?
Ayun na.
Parang kahit gano'n na lang.
Oh.
Okay.
Papasok ng sa entrance, dahil siyempre, sisingitan niyo rin.
Bate. Ah.
Ah, salamat naman sa napag-usapan natin kahit papano, sampu-sampu lang yan.
Ah.
Para na rin sa asosasyon natin.
Ah.
Alam naman natin wala tayong pera. Pero yung <laughs>
Wala tayong mga Pagpasensya nyo na. ah.
Kasi ngayon medyo ano pa yan, nag-adjust pa yan.
Wala, wala
Plano ko nga sana itong awarding, imbitahan si Mayor. Kaya lang, yung, narisin ba yung text ko sa'yo? sa'yo?
Mm. Hindi na kita ni-reply kasi kumbaga sa ano, iniisip ko at saka iniisip ko, parang napaproblema pa nga tayo kung ano yung papakain natin dito.
Parang hindi.
Baka pagdating pa nila mayor, di ba?
Ang dami kasama.
Oo.
Kasi si Mayor, once na pumunta yan sa isang okasyon, hindi pwede pumunta yan, hindi nagbibitaw.
Oo, yun talaga yun.
Isoy na nga.
Yung ginawa mo sa amin.
Last price talaga binibigay niya.
Siya, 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 siya. Isa ikaw rin kung ang baso mo. Ano ka?
Oh, dali, dali.
Makabili lang tayo ng
Kampay, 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 kampay.
Hindi, ayoko sa inyo. Dito lang ako kay
Oo.
Lagyan mo yan, ano yan?
Ayaw lang.
Makabili lang tayo ng digital tapos ampli.
Oo.
Okay na.
Malaki na lang palaki. Yun na yung ano, yun pa lang ang start natin ng ano.
Ipasa ko lang.
Sa ngayon,
Umakyat kayo sa taas. Sa susunod.
sa ngayon, puro tayo ano, puro tayo sakripisyo sa ngayon.
Sa'yo yan, sa'yo yan.
Ah, alam ko na hindi.